Hello mga bata! Ngayon may babasahin akong kwento sa inyo. At pagkatapos ng kwento ko ay sasagutan nyo ang mga tanong ko sa comment section. Isang araw, may ina at anak na mahirap. Anak, kumain ka lang muna dyan ng saging. Wala pa kasi akong nabili na ulam para sa atin dalawa. Sige po, ina. Anak, dyan ka lang, mag-a-apply muna ako ng trabaho ha. Huwag kang aalis dito. Sige po, ina ko. Hala, may applyan pala dito. Apply nga ako dito. Hello, ma'am. Kayo po ba yung manager dito? Pwede po ba ako mag-apply? Yak, ang dumi-dumi mo. Magbihis ka muna doon bago ka mag-apply dito. Baka wala pong bumili sa atin dito. Eh, naku. Grabe naman po kayo. Okay po. Pwede ka na magtrabaho. Ayusin mo trabaho mo ah. Malalagot ka talaga sa akin. Sige po, ma'am. Ay, naku.
Mabihis ako ng maganda.
Putik ka! Ay, naku. Ang hirap naman magtrabaho dito. Yes, sir. Ano po bibilhin nyo? Kuha lang po kayo dyan. Hi, ma'am. Ano po bibilhin nyo? Vanilla ang akin, ma'am. Sige po. Yung bayad nyo po. Salamat po. Ay, sa wakas, tapos na ang aking benta. Nakakapagod pala dito sa ice cream na in-applyan ko, no? Daming inaasikaso. Ay, magbibihis na pala ako. Punta muna nga ako dun. Tapos na ako magbihis. Makauwi na nga.
Uy.
Ay, teka. Bibili pala ako doon sa grocery. Wala, may apple. Saging. Gatas ni baby. At water namin dalawa. Favorite ng anak ko ay chicherya.
Ako rin. Susumbong kita kay Papa.
Ay, sa wakas, tapos na ako. At si Stephanie ay umalis ng bahay. Papunta na ang kanyang nanay sa bahay. At nakitang wala si Stephanie. Stephanie, asan ka na? Stephanie! At umiyak ang kanyang ina dahil nawawala ang kanyang anak. At tumakbo ang kanyang nanay at hanapin siya. Anak, saan ka ba nanggaling? Umiyak pa ako. Anak, ano yung dala mo? Pera? Saan mo yung nakuha?
Sa pagtatrabaho ko po, kasi may trabaho po akong in-applyan, tapos malaki daw yung ano daw, sahod. Ano, sa coffee shop daw yun eh. Nakaano po ako doon eh.
Anak, buti safe ka doon. Kala ko kung ano nangyari sa'yo. Naku, na-stress ako talaga sa'yo, anak. Uwi na tayo, anak. At ngayon, naging mayaman na sila dahil sa pagtatrabaho ng kanyang anak na si Stephanie. Nakabili na sila ng bahay at nakareband na sila at nakadamit ng maganda at malinis. Ito na naman ang katanungan. Ang katanungan 1 is, saan nagtrabaho si Stephanie at ng kanyang ina? Number 2, ano ang natutunan mo sa kwento? Yon lang ang kwento natin at katanungan. Ngayon, magbababay na tayo or magpapaalam. Paalam! Next video. Ito ay part 1 pa lang or episode 1. Hintayin nyo yung episode 2. Bye-bye!